Hindi nyo na pwede masisi kung ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko na mautal nila, sinugal, ginapang, minahal. Katagalan natutunan ko na tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabang nasa natabangan yung papakawalan. <laughs> Naturo yung isa. Nagalit tuloy yung isa. Oh, bike, ano daw, motorcycle lane daw. Ayun, ayun, oh, yun, oh. Oh, tingin-tingin tuloy siya. Oh, pailing-iling si Kuya. Bike, motorcycle lane nga raw eh. Oh, oh. Sabi niya, easy, easy. Dapat ito sinita mo rin tong jeep tsaka bus, oh. Galit tuloy si Kuya. Sabi ko sa inyo eh, may mga stricto pa rin na dumadaan sa motor lane eh. Exclusive motorcycle lane ng Commonwealth eh. Diba, yun oh, galit si Kuya. MC lane daw yun, di ba? Ba't ganon, di ba? Si Kuya, alam ko yung si Kuya, sigurado ako na ano yon, talagang dumadaan sa motorcycle lane yon, no, ng Commonwealth. Kumbaga, ano siya, sumusunod siya kahit walang bantay. Kahit walang nagbabantay o may bantay, sumusunod siya sa exclusive motorcycle lane. Doon siya dumadaan, no. Kasi ano siya eh, kumbaga nagalit siya eh doon sa naka four wheels eh, na yun daw ay tinatapakan at dinadaanan ng four wheels ay motorcycle lane exclusive. <laughs>